Yan, magandang hapon mga guys. At nandito tayo ngayon sa may Taytay, Rizal. Masyadong maulan ngayon mga idol. Tayo sa Greenwoods Executive Village. Yan, shout out po sa inyo dyan. Sa mga lugar na bumabaha, ay palagi po kayong mag-iingat. At magiging handa po kayo dyan. Palaging maging handa. Bigla na lang ganito ang panahon, bigla na naman sumungit. So tayo mga guys, papunta tayo ng Pasay. Dito tayo ngayon sa may ano, to C6 na to mga idol. Yan, shout out dyan kay Farmer Boy TV. Kay si Badong, shout out. Sa lahat ng mga tropa natin dito sa YT, shout out po sa inyo mga guys. Sana nasa maayos at nasa mabuti kayong kalagayan. Kay Princess Freya at kay Ma'am Millet Vlog, salamat ma'am sa suporta. Hindi na tayo nakapagdalaw sa mga live ninyo dahil gabi na rin tayo kung makauwi. Kahit gusto pa natin pumasok sa live, wala na. Pagod na mga guys. Malayo na yung uwian natin. Mabawi-bawi na lang tayo kahit sa mga ano na lang, replay. Araw po tayo ngayon ng Sabado mga idol. Huling araw ng trabaho natin at bukas pahinga naman uli. Parang kailan lang yung linggo, linggo na naman uli bukas.
Galing tayo ng Angono mga idol at doon tayo nag-pick up. Kahit gusto man natin i-vlog doon, ang problema kasi napakahigpit sila. No video or taking pictures allowed. Ito kasing kalsada na C6 mga guys, nung panahon nandito ako sa Pasig nakatira, 2012, parang hindi pa talaga dito dumadaan yung mga ibang kotse, mga sasakyan. Pero may kalsada na to dito, kaso parang lubak-lubak. Naging ano to mga guys, naging tawag nito, basta yun lang yun. Marami na dumaan dito, mga ano na, around 2016. Kasi 2015 dumadaan kami dito. Rough road pa to mga idol, itong kalsada na to. Dati kasi umiiwas sila dito sa kalsada na to, lalong lalo na paggabi mga guys. Dahil marami dito ano, ang mga jumper. Binubuksan yung laman ng truck. Tapos kung mga ano man, kung wala silang makuha, binabato. Kaya wala mga guys. Kaya yung iba dito, ano talaga, umiiwas. Pero nung time na 20, yan basta ganyan, 2017, 2018, wala na. Pati pinaganda na nila tong kalsada na to. Sinemento na at naging ano na siya, one lane, one lane na. Agoy. Dito dumarayo dito mga idol, karamihan yung mga riders natin. Bumibili sila dito ng pyesa ng mga motor. Kasi halos kabilaan dito, puro ano, bentahan ng pyesa ng motor.
Tapos itong kalsada pa lang, wala pa itong sa kabila dati. Ito pa lang dito. Ano na to? Mga ano na to, mga taong 2016. 17 ito, ginawa tong tulay dito, dyan sa kabila. Ito. Ito pa lang dati mga idol. Yan pa lang. Lawak yan mga guys, oh. Tingnan nyo. Laguna de Bay na yan doon. Tingnan nyo, dahan-dahan na nila sinasakop yung Laguna Bay. Tinatambakan na, oh. Kung napanood nyo yung ano, yung kay sa ABS-CBN, ito yon dito. Kay Ted Failon. Pero wala din naman nagawa ang gobyerno, tuloy-tuloy pa rin. Ini-question nila dahil nga ano na yon, Laguna Bay na, tinatambakan pa. Ito kasi yung ano mga guys, mabilis ka talaga dumaan dito, lalong-lalo na kung taga Rizal ka. Tapos halimbawa pupunta ka ng airport, dito ka na dumaan. Huwag ka na mag C5. Kumbaga naging shortcut to dito mga guys. Kung halimbawa galing kayong mga Antipolo, kung magsi C5 kayo, ilang oras na ang aabutin sa inyo dito. May oras din naman, pero lessen na. Hindi na gaano. Kung halimbawa doon kayo dadaan sa may ano C5, aabutin kayo doon ng mga 3, 4 na oras hanggang Terminal 3. Pag dito siguro mga guys, mga 2 oras na lang. Pero kung maluwag yung traffic, mga isang oras lang. Kaya karamihan yung mga taga Rizal dito na daan. Pupunta ka ng South, pwede rin dito.
Punta ka ng Cavite. Yan, dito ka na dumaan kung galing kang Rizal. Kahit mapakainta ka man. O kahit nga Pasig, pwede ka dito. Mas mabilis dito mga guys. Pasensya na eh, maingay ako. Kaso, may natutulog pala. Natutulog ba yan o nagdadasal? Nagdadasal yata yan eh. Tumutulo kanina laway eh. Kaya nagsuot ng mask. Dahan lang tayo mga idol, madulas ang kalsada. Pati magbigay galang din tayo sa mga nagmomotor. Oh, yan, tingnan nyo yun. Ang tulin-tulin. Oh, tingnan mo talsik sa motor. Kawawa naman yung nagmomotor. Nagdadaan naman ng konti. Hindi kayo maliligaw dito mga guys pag dito kayo dumaan sa C6. Kung galing kayong Taytay, dire-diretso lang po ito. Ano nito, Taguig na. Lower Bicutan. Yan, shoutout pala kay Maskarang Vlogger, kay Rams Motovlog, shoutout. Okay, Bernice Moment, kay My Precious Heart. Shoutout sa inyo mga idol. Kay Selmarie Vlog, shoutout. Kay Maring Kababayan. Helen Store. Samshay Channel, shoutout.
Kay Boss P. Sampaga, shoutout sa iyo, idol. Kay 20 Wheels TV. Kay LG Vlog, shoutout. May bagong ospital, mga guys. Yan yung bagong ospital ng ano, Taguig. Pinapagawa, hindi pa lang tapos. Ang mahirap sa mga bikers na to. Pag ganyan, pagod ka na magbike tapos maulanan, nako po. Buti pa mga yon dahil mga bata pa. Matapang pa yung dugo. Ano naman kaya ang gagawin nila dyan? O, tingnan mo. Tinambakan na pala ulit ito. Oh. Yan. Grabe naman yan. Wala na. Wala naman yung tubig dyan. Kaya pagdating talaga ng tag-ulan, kawawa naman ang ano, Pasig. Paliit na paliit na lang yung lugar ng ano, ang sakop ng Manila Bay. Tinatambakan na nila. Oh, wag ka muna tumawid, boss. Relax lang, relax. Maalon dito mga guys, pasensya nyo na. Pangit ng pagka-semento nila dito. Semento yung kalsada pero maalon-alon. Ano bang klase? Oh, oh. Ah. Grabing alon yan. Mga guys, kita mo na yung bundok ng Laguna doon.
Wow. Doon ulit tayo mamaya. Abang-abang lang mga idol. Pag doon na tayo sa may ano, circle. Mabuhay! Mga guys, pasok tayo dito ng expressway. Masyadong matraffic doon sa circle. Hindi na ako nakapag-vlog doon kasi medyo delicate. Delikadong sitwasyon. Siksikan mga idol. Shoutout nga pala mga idol dyan sa probinsya. Yan sa Zamboanga City. Sa mga tropa ko at sa aking mga subscribers dyan, sa kapatid ko, mga pamangkin. Nagpaplano mga guys, pa itong December makakauwi tayo. Makakatiso tayo ng budget ng pamasahe. Pagbalik kahit langoy na lang o kaya lipad na lang.
Pwede ah. Uwi na.
Sarap umuwi mga idol ng probinsya, problema budget. Pamasahe pa lang. Diyos ko Lord. Ay, bawal ka dyan. Talaga mga bus driver na to eh. Meron na nga nakalagay, bawal dito, bus, truck.
Ito na tayo mga guys sa may Nichols Tollgate. At nandun yung ating ano, pambansang ano, paliparan. Nandun yung Cebu Pacific oh. Yan, naulan na naman mga guys. Lakas ng hangin. Traffic na naman sila dito sa may ano, Pash. Yan naman kayo dumaan dito oh, sa kabila. Oh. Pagsiksikan kayo dyan. Mabuhay! Bawat ano sila dito mga guys, kailangan banggitin mo yung mabuhay. <laughs> Para umangat kaagad yung boom. So, pag hindi mo banggitin yun mga guys, ha, wala. Pati yung boom, na, ano na rin, tinatamad na rin. Anong klase. Tingnan niyo mga guys, oh, hindi siya nagsabi ng mabuhay. Oh, eh, hindi umangat yung boom. Yan yung ano dito, sekreto. Tayo mga guys, sa may paseo na to, Paseo de Magallanes.
Ang laman natin ngayon mga guys, baka sa Monday na namin ta-transfer to dahil kailangan to ng booking. Papunta kasi itong ano, Dumaguete. Sa Pisak namin ta-transfer to. Kaya maaga makauwi ang mga pogi ngayon. Wala munang overtime. Eh mga guys, yung Paseo de Magallanes. Makati na po ito mga guys. Dahan-dahan lang mga daddy, basa ang kalsada. Basta basa, madulas. Di ba Brad?
Oh.
Pero pag tuyo, hindi madulas, no? Nakapit, no? Anong gusto mo, Brad?
Ito na.
Basa o tuyo? Ah, basa. Oh, ayos. Huwag naman yung basang-basa.
Pwede. Pasma yun.
Kasi masyado na madulas.
Pasma yun, brother. Brother.
Papasma na ba yon? Yung ano lang, nasa kalagitnaan lang ng pasmo.
Ah, pwede oh.
No?
Hindi pa pagpamata.
Yan, shoutout kay 5 Star.
Five star hotel.
5 Star Bus.
Ah.
Huwag naman 5 Star Hotel. Mahal yun, dol. Bus lang.
Ah, masla.
Oh. Mga guys, Osmeña po yan dyan. Pag dumiretso ka, dito tayo, kakaliwa tayo dito mga guys. Dito tayo sa looban. Hanapan natin yung walang basa.
Ay.
Hop. Sige, Col. Bante, Col. Dahan-dahan lang, Col. Yan. Dahan-dahan lang. Oh.
Ayun.
Hop. Kabig konti.
Ayun siya.
Oh, bante. Hop.
Ayun siya.
Ayan na.
Ang kanya ate, kapatid.
Sabi niya asawa ko no.
Ano na to mga guys, pag dumiretso ka dito, EDSA ang labas mo dito, EDSA. Yan, shout out sa'yo, idol. Sige, abante. Kami hindi naman kami nagmamadali. Sa importante, makarating tayo ng matiwasay.
Ay,
Di ba, idol?
yes, I am, idol.
Totoo yun, di ba? Oh.
Yes.
Tingin sa kanan, atay ka kanan.
Yung sa kanan lang talaga.
Yun. Oh, ayos. Oh. Call, banti call. Yan, call.
<laughs> Papaligid ko.
Talaga naman. Eh.
Ano naiipon ko eh.
Yan mga guys, nandito na tayo sa top. Yan, nagmamadali itong si Conquest na to. Sige. Makipagkuhan ka na dyan. Makipagbarakuhan ka na dyan.
Bahala ka mabaroko yun.
Bahala ka dyan. Kung magpalitan kayo ng kulay. Basta kami, relax lang kami. Sama na tingin ito sa akin.
Ah,
Ah, mapapala dyan.
PH30. Ganun style.
Yan mga guys, pag nandito kayo, ito tips ko lang sa inyo, lalo na mga commuter. Mag-ingat-ingat kayo dito mga idol. Ang dami talaga ditong snatcher. Buendia Taft to mga idol. Mga kababayan natin dyan, mga probinsyano. Konting ingat lang dito. Isang snatcher nandito. Yeah, tawid, tawid. Ah, ano ba yan? Oh, sos. Panak.
Papagod ka dun.